Alam mo, mag-aminan na tayo dito mga Discaya. Huwag na tayo maglokohan dito. Malaki itong kinahaharap nyong problema. Diyos ko po.
Na kontraktor na pinangangasiwaan ng ama at kapatid ni Senador Bong Go.
Ayan.
Ang mga joint venture nangyari mula 2017, panahong Special Assistant pa si Go ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Kasi magkakaroon pa rin ng conflict of interest to eh. Alam mo, kalakaran na noon simula pa noon pagdating sa mga ganyan, nung nawala yung pork barrel, ang naging kalakaran niya ng pangungulimbat ng pera, paggawa ng mga ghost project. Yes, totoo sinasabi natin mga kababayan ko. Yan talaga ang pumalit sa pork barrel scam.
Kasama ito sa mga tinanong sa mga Discaya sa State Witness Evaluation at Case Build-Up ng DOJ.
Sabi nila they had to go through a mediator, tapos lisensya lang daw na ginamit nila. Ang ginamit ng kabila. Hindi raw siya nakialam, binigyan daw siya ng 3%, parang ganun. Eh, hindi ako naniniwala eh, hindi siya ganun eh.
Pwede ba yun?
Hustler yan.
Kausap na raw ng Office of the Ombudsman ang DPWH kaugnay ng investigasyon tungkol dito.
We are looking at connections between the Discayas and CLTG Corporation. Ang daming kontrata ng mga Discaya. Libo. At meron na kaming plano at meron na kaming mga gagawin sa mga susunod na araw to look at those, specifically at those contracts of the Discayas during the previous administration.
Ang dami. Imagine mo, libo ang kontrata. Ibig sabihin, kung libo ang kontrata nito, limpak-limpak na pera, anak ko limbat at nakakuha nito.